Po sana kung pa ang salaysay ang dating congressman. Pero yung mga ibinunyag niya, pwede na pong pag-umpisahan yan, kalkalin.
Aha.
Meron ba talagang batayan yung mga sinasabi niya? Kung wala naman, eh i-dismiss natin, walang batayan, hindi yan totoo. Pero kailangan po, sinumpaan man, hindi, mahalaga po yung mga sinasabi ng dating congressman dahil siya po ang dating appropriations, napakalaking papel ang ginagampanan ng appropriations chair sa Kongreso. So, meron bang katotohanan? Walang katotohanan ang sinabi ng ating appropriations chair? Eh, dapat po yan ay kalkalin, sabihin ng ating pong mga kinuukulang ahensya ng pamahalaan na batay po sa investigasyon nila, walang katotohanan. Huwag nating i-dismiss na kasi hindi po ito sinumpaan and therefore hindi natin papansinin. Palagay ko po, maski na hindi po sinumpaan yan, marami po ang nagkaroon ng malaking agam-agam doon sa mga binanggit at pinakita ng dating appropriations chair.
Opo. Ang claim po ni Zaldy